Ayan mga kamimo, oh. Lakas na ng hangin dito sa aming lugar. Ay, low pressure yata. Tingnan ko yung fish pan ko. Ayan, kawawa na. Ay, yung mga isda ko dyan, buhay pa kayo. Ito, parang nawala ah. Eh, dito. Ah, ito pala, buhay pa. Meron pa. Buhay pa yung isda, pero yung hangin, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, dinig niyo yung hangin dyan, oh. Parang nag, ano, isda ko, eh. Tingnan ko kung ano na nangyari. Dito, ah. Oh. Uy, wala. Nagtago yung isda ko dito. Dito. Uy, maliliit pa. Dito sa may rip tab. Tingnan natin. Oh, lakas talaga ng hangin, oh. Oh, ginaw. Yan, oh, meron. Meron pa din. Uy, ako. Yan guys, oh. Yes. Wow, wow, lakas ng hangin. Oh, shut up daw papa, sabi ng anak ko. Oh, di, dito. Ah, okay, buhay pa yung isda dito, ah. Buhay pa. Dito sa may ano ko. Ah, nag-ano ako ng tubig. Si mamaya magbalot tayo ng isda. Tinda doon sa bayan. Ito naman, oh. Maliliit. Yung iba kong pispan dyan. Kumusta na kaya? Yung hangin, kumusta na rin? <laughs> Oh, may bagyo na. Dito, tingnan ko kung okay pa ba yung isda ko dito. Kung meron pa bang ano. Ayan. Meron pa. May lumalangoy pa, oh. Parang kunti na lang, ah. Ano ba yung iba? Ah, yun. Meron pa. Yun, oh. Okay. Ito, ah, wala tong laman. Bagong linis to. Lakas talaga hangin, oh. Tingnan nyo guys, oh. Mga kamimo, oh. Uh, uh. Takot naman. Dito. Ah, okay. Nandito pa, oh. Oh, yan, oh.
Ito yung mga isda ko. Buhay na buhay. Salamat sa Diyos. Eh, magpaka-laki kayo dyan ng gusto. Huh, ang hangin talaga. Ano ko sa pangit yung mga pana panahon ngayon dito. Ito. Ayan. Buhay, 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 buhay. Ito sa kabila. Ayan, buhay pa din. Oh, salamat. Oh. Ayan. Oh, lakas talaga ng hangin na yun. Dinig nyo yung mga hangin. So, tingnan natin dito. May kuy pa bang natira? Ah, yun. Oh. Wala na yata. Ayan pala. Oh. Bilis. Oh. Ayun. Oh. Dun, dun, dun. Ayan. Oh, hangin, oh. Yan yung hangin dyan, oh. Oh, sus. Oh, mga kamimo. Ang hangin talaga. Lakas. Ulan pa. Silong tayo. Ulan. Uh, ulan. Ayan, lakas na ng ulan mga kamimo. Oh. Ulan. Hmm. Lakas na, oh. Tapos yung pispan ko, kawawa talaga yung mga isda nito. Eh, nanalamig. Yung iba magkasakit nito sa dahil sa lamig. Ito yung mga weakness ng mga ibang isda. Yung ganito na ano, panahon. Kaya sana wala, wag mo sana wag silang magkasakit kasi sayang. Oh, ulan, no? Malakas. So, hangin, hangin tsaka ulan. Kombinasyon na lahat. Talaga to. Oh, kailan kaya ito mawawala pa? Sa ano? Parang malakas yung sa Zamboanga del Norte yata yung ano. Ito yung pinakamalakas na ulan. Ah, hangin pa oh. Kita niyo mga hangin. Kawawa yung mga isda ko nito. Pero alam ko namang kakayanin ng mga isda ko yan. Oh, yung ulan, kita niyo. May hangin pa.
Dito lang ako. Silong lang. Burn out pa ngayon dito. Iba, nasa rooftop. Tingnan ko nga yung iba dito. Wala pa ang ulo. Eh. Ah, doon na. Doon na sila. So, ulan na. Ano, ulan dyan. Hangin, ulan. Ano kaya to? Paano na to? Dito. Oh. Ano guys, oh. Talaga maano. Parang takot din ako dito kasi baka may kahoy matumba ba. Ah, wala tayong magagawa dito. <laughs> Ay, buhay. Parang life. Ayan. Ay, isda natin dito. Hindi naman tayo makapagtinda dito sa ano, bayang pisto ko. Wala naman bumibili pag ganito. Hangin at saka ulan. Kawawa naman yung stand ko dun pag ano, natumba. Kasi lakas ng hangin dun kasi kabilaan ano yun. Taniman ng palay. Kaya dun malakas talaga. Malakas nga dito na marami pang mga puno, maraming bahay. Lalo na dun. Malakas kasi walang <laughs> walang maanuhan ng hangin. Diretso-diretso, kabilaan pa. Ulan, no? Eh, ulan dyan. No? Ha? Kita nyo? Ulan. Oh, hangin na naman ulit. Ari sa ano, panahon. Iba talaga ang panahon pag magalit. Ang pispan ko dyan, ano na. <laughs> Umapaw na naman to sa ano, ulan. Dahil sa ulan, umapaw na naman. Ay, magawa nito. Kung hindi, maligo na lang ako nito pag merong fish pan ko na ano, natumba. Dahil yung lupa, lumalambot. Um, pamati. Kabila, may fish pa rin ako dyan, eh.
Ayan. Wala. Suspended yung pagtinda ko ngayon. Parang holiday din. Suspended. <laughs> Oh, wala lakas, yung hangin pa. Sa ano kabila. Oh. Sumilong lang ako dito. Ayan. Brownout pa ngayon. Ah, okay, mga kamimo. Hanggang dito na lang siguro yung ano ko. Vlog ko dito sa panahon nito. <laughs> Oo. Uwi, balik na ko sa bahay. Inom ng kape. Tapos, pag inom ng kape, ayan. Islik-islik na lang si Maginaw. Ayan. Kasi yung ulan parang matagal pa ito mataano. Kasi yung mga ano, kalangitan pa. Oh, oh dilim pa. Oh, yan. Oh, dilim ng kalangitan. Oh. Hmm. Madilim pa. Ay, okay, mga kamimo, salamat sa panonood ng aking video. Uh, ingat-ingat po tayo sa panahon ngayon. Salamat!